Ayun na naman si Angie, mga master. Sa akin naman, tubig tabang to, pero talagang maalat. Ayan o. Ayan mga master, oh, laki ng nahuli ni Angie oh. Wow. Guys, yo, dito tayo ngayon sa Landayan. Uh, mag-try tayo dito sa spot natin. Five months bago tayo makabalik dito. Yan, sama si Angie, Boss Ruel, at saka yung tropang munisipyo. Ito po yung spot natin. Malinaw na malinaw. Walang water lily. So, antabayan na natin mga master. So yun, first cast natin, bottom method. Napapalaban na naman yata siguro Spe. Aba, Lods, good size yan. No. <laughs>
Alam sa'yo, pangalawa na dapat eh.
Peace on. Peace on. Yun po. Nakadali na naman si Mayora natin, Angie. Yan, malaki mga master. Oh. Ba, good size. Tingin.
Dami ng tabi-tabi.
Ayun, ayun na!
Mm.
Huli ka na!
Huli na naman.
<laughs> Si Ate Angie na marunong. Si Angie, binabanat na yung isa.
Tintuhugan mo. Dagdag naman.
Bumabaluktot na eh.
Oh, nilalambitinan yung ano mo. Yung bottom.
Gumagano, no?
Eh, pitikin mo, pitikin mo. Pitikin mo. Oh, mm.
Huli. Huli na. Kita mo, kuya.
Oo, nilambitinan eh.
Baluktot eh.
Ah!
Paano yung mga isda dito? May pagkain pala dito masasarap. Halo-halo ng pagkain.
Wala.
Lapit na kayo dito mga suki. Tanghali na.
Tanghalian na kayo.
Magugutom na kayo sigurado. Hanggang alas tres lang. Kailangan kumain na kayo.
Hindi pa.
Hmm.
Huli na naman, oh.
Huli na naman. Baka mabali yung rod mo, ma. Akin na, akin na.
Parang walang kaya mga lalaki ngayon ah.
Walang sinabi tayo ah. Araw ni Angie ngayon ah. Yan. Dadali na naman yan. Yun. Nakadali na naman ang ating lady angler. Oh. Lapad.
Ay, katanga ka pala talaga.
Dalawa setup niya, bottom at saka floater.
Kaya pala, naiwanan ko pala yung sinker pala.
Yung floater niya, yun yung tau-tau. Saka yung isa yung E O L niya, yun yung bottom.
Wala sinker. Walang yan, Lord. Kaya pala yung sabi ko ganun. Yung sinker pala naiwalay.
<clears throat>
Anong hindi pala napakabig sinker. Magaling.
Angie. Ano ang tawag niya? Gantinapi?
Hmm, lapad oh.
Eh?
Ha?
Gantinapi? Malakas ka pala sa teritoryo mo eh.
Ito. Hmm, wala na naman oh.
Pangat Angie, ano ba yan?
Grabe naman ah.
Ginagawa mo niyan?
<laughs>
Guard, palabasin to, guard. <laughs> Guard, palabas.
Guard, palabasin nyo ito.
Palabasin niyo to, putang ina.
Umaabuso na to.
<laughs> Angie! Tangin ng ganda tulog mo kagabi, no? Tangin nang yan. Iba ka pala sa kampo mo.
<laughs> Lupit talaga.
Malupit si Mayora.
<laughs> Yan na naman oh. Yan na naman.
Putang na bottom sa kano, kabilaan.
Kabilaan na naman si Angie oh.
Ang galing mo talaga.
Nakailira na yung huli nyo.
Ang natin. Mga lalaki, putang na. Pinagpala ka ba talaga?
Hindi natin ganun ka na yun, baka mabalis. <laughs>
Lalawayan mo lang.
Ayan oh. Ayan mga master, oh. Laki ng huli ni Angie oh. Wow. Grabe, panalo.
Puro mo malaki.
Hmm.
Puro mama.
Yan na yung huli niya oh. Tuhugan niya mga master oh. Yan, siya warawaraw, Chef Soro.
Kabahan ka na.
Kabahan ka na. Yun po, nakadali tayo ng medyo malaki-laki to mga master oh. Yun oh. Hindi natin na pa ng video agad at uh, napakabilis ng pangyayari. Yan. Malaki to mga master. Huy! Tsamba. Po, kalahating cooler na nadali natin.